Ah, ano ba? Yan, ba dito?
Ang Quiapo, sa Quiapo. Escalator.
Kilometer. Ba't may kulay hagdan?
Eh, hindi to escalator, walkalator to.
Oh, yes.
Ha? Saan ba? Dito sa loob? Oo.
Kilala.
Dito tayo. Bibili tayo ng hipon.
Kabalot naman.
Buda. Hipon. Check natin. Tayo ng pampain.
Hindi na yan, pwede na.
Ha?
Pwede na, pwede na. Wala na.
Oo, oh, pwede na.
One kilo lang, no?
Hmm.
One, no?
Eh, pala na yung mga eh. Hmm. Salmon. May mga pamingwit din pala sila dito to eh. May mga pamingwit. Hmm. So guys, dito na tayo. Kahit nga dito sa loob pumarada eh. Bawal? Ayan, i-vlog na natin. Ayan mga idol. Ayun oh. Isda. Bakoko. Nakarami na siya. <laughs> Sa laki pa naman ng lagayan na yan eh. Pag hindi pa nakahuli eh. Kaya mga idol, master. Nakadalawa si sir oh. Ayan oh, bakoko. Ayun. Alright.
Yung ano, yung stainless steel ko, wire ko. So good morning, good morning. Shoutout pala sa mga taga Kubar. Solid supporters. Ayan, so shoutout sa inyo mga idol. Salamat sa support. Try natin mag-casting. Anong mga lure yung gamit mo? Natin yung ano, yung huli ni Madam. Check natin yung may birtod. Ayan oh, nakarami na rin. <laughs> Nakarami na rin. Oh. Ang usapan, pa isa-isa lang. Ginawang tatlo.
Madaya, no?
Ayan oh, dala-dalawa oh. Ayan oh. Maswerte talaga mga master. Maswerte talaga. Ayun. <laughs> Laman tiyan na to. <laughs> Laki mga idol, master oh. Oh, ilalapag mo dito baka malaglag yung isda. Yan, yan. Diyan mo ilagay. At least pag malaglag siya, makukuha mo pa. Oh, yan. Ah, master oh, laki oh. Yan, galing pang reyadh yan. Ah, supporters natin ang mga yan sa ating Reels saka sa YouTube channel natin. Ayan, ang laki ng bakuko mga master.
Oo, first time ko, first time ko.
Oh. Hawak mo lang ito.
Lagi nang nahuli eh. Delikado yung ipot niya eh.
Ah.
Pagi mga master. Thank you, thank you.
Kakain ba yan?
Oo. Sarap kita niya. Dali niyo to. Pagi. Oh. Idol. Brad, pagi. Release natin. Hindi kami kumakain eh. So release natin mga idol. Ingat lang tayo sa buntot. So thank you very much sa iyo. Bye bye. So release natin. Alright. Thank you. Bye bye. Hito. Ay hindi. Anak ng kubya. Ayan, fish on. Tingnan natin yung huli ni kababayan, ni Madam. Ang laki. Oh. Ayan oh. Ayan mo yung huli oh. Ayan. Ang laking bakoko. So tanggalin natin para makapaghagis siya kaagad. Bakoko. Ayan. Oh, nakarami na sila. Mamalingki ka pa ba? Alright. Maswerte sila. Try natin maghagis dito. Baka dito yung swerte. Ah. Paskar na to. Paskar na to. Paskar na puti. <laughs> Ayan mga master.
Ang laki ng huli. Papakita mo dito sa video. Ayan o. Yun, ang laki. Balik mo sa dagat, buntis yan. <laughs> Ito siya. Ayun na, itaas mo, itaas mo. Kita sa vlog. Dito din oh. Ayan oh. Wow. Ayan, nakadali na. Hmm.